So, dito na kami sa bahay ni Velma. Yan.
Rare pala yan. Wala ka.
Hi everyone! So, today is dito tayo sa bahay ng aking kasama dati sa daycare, si Ate Velma. So, ngayon ay itutour natin ang kanyang mga bulaklak at makahingi na rin.
Oh.
Tara, samahan niyo ako. So, ayan sila.
Ito ano to? Hindi na ako
Oh, diba?
Oh, meron ka na. Ano yung pinupost mo?
Wala na. Eh, hindi akin yun. Pamatay man. Ay, Diyos ko.
Bakit?
Pinunta namin dito ang halaman.
Easy ni.
Hindi.
Umayos ka nga.
Parehas yan.
Diba?
Yan. Anong tawag dito sa ganito? Ang kulay red?
Iba to.
Yan. Iba't ibang klaseng gabi-gabi.
Pero ito, sana binigyan na lang kita.
<laughs>
Binili ko yan 150.
Isang puno lang. Balik yung 150 mo doon. Bigyan na lang kita.
Sa'yo.
Ay, nako.
Yan.
Babalik pa pala ako.
So, ito marami kami niyan.
Bibigyan kita pa.
Hanging plants.
O, asa na cactus?
Ay, asa na yun? Ah!
Ewan sa'yo, balikan mo doon.
<laughs> Hindi, babalik pa ako bukas. <laughs>
So, ayan.
Si Ate Zini ba?
Ganda-ganda ng mga.
Yun nga ang importante.
Oh.
Ano ba yan? Bakit ba hindi ko inano na?
Walang bulaklak yan, namulaklak yan na nakaraan. Hindi inaano.
Magaling siyang gumawa na ano. Ayan na, baby. Inaanohan niya na yung ano mo. Inaanohan na niya yung eto.
So, hindi bibigyan mo ako ng ideya. Ah. Ang dami ko nung tinatapon ko lang. Oh, soft.
Kaya nga, ayan o, yung isa niya o.
<laughs> Diba? So, binigyan ako ng ideya. <laughs> Yan. So, may gagayahin ang nanay ko. Oh. Oh, diba? Ang galing naman. So, ayan ang mga
Ayun o, ilan o.
Ay, oo.
Yung maliliit.
naka-screen talaga. Bakit naka-screen talaga to?
Paano inaano nga ng manok? Sa anak ko yan eh.
Ah.
Hindi makita ganyan pataba kasi mas marami kang pataba. May buhay ka na? Wala ka, di ba? Di ba? Malapit ka lang ba? Kumuha ka.
Kasi lang.
Sama kami sa motor lang.
Next day, next week.
Hindi. Isip mo.
Mga first week.
Kasi tapos na rin 1 week kasi yung ano namin sa simbahan. Umuwi lang ako kasi sabi ko papunta ka.
Mami, balon daw, sabi ni Tita.
Pero doon kami natulog kagabi.
Niyaya ko nga sila na makarating naman dito to, pati mga anak niya.
Kasi nakikita ko to lagi sa mga post mo, mga halaman mo, ang gaganda.
Kaya nga. Ano daw yung ano
Ay, nagpunti na lang yan kasi bininta ko na. Wala akong pera, Jo.
Wow!
pareho lang tayo,
Anong tawag dito?
Dalia.
Vilma.
Itong tinatawag na dahlia.
Vilma, may tricolor ka na?
Na? Dalia?
Hindi na.
Ano yan?
Philodendron.
Ay, doon? Wala.
Wala pang
<laughs>
Hindi ko pa magalaw dahil lahat puro bago pa eh. Yan ang tricolor ah. Ay, wala. Hihingi kita. Buy and sell ha, ni Ruth Potencio. Nag-away-away pa dahil ang mahal ng benta. Kaya nga nandito tayo para magpalitan ng halaman. Hindi para mag-away-away.
Ha?
Diba? Appreciate niya ang flowers, oh. Oo.
Asan na yung kambal? Ay, ito. Ay, Maliit pa yun, di ba?
Parang kaya lang. Bati-bati mo pa si Adrian, kanina hindi naalala.
Ay, sige, ganun lang ako. Like, like lang.
Oo, hindi mo nagtatampo na kami.
Ang ganda, oh, yan, mga bulaklak.
Oh, close na sila. Bali, wala na. Ay, hindi man na kami. At ako yung relo, hindi mo na nila napahingahan niya sa tatay niya. Kaya hindi ko nga napaalam yan eh. Kahit ako, naya sa akin special. Ano ko bakit nakita ko sa ano niya, na yung special best, isang kaibigan. Kaya pala nung nagkakasama lang ng loob, oh, picture mo to para mag...
Kaya,
Ah! Ano itong itsura ko? Ewan sa'yo.
Maligo ka na kaya?
Ah, mamaya na.
so, ayan. Nakadanggit na ako. Ayan. Tatanim ko yan. So, ayan, ikot-ikot lang sa garden. Ito ang sinadya namin. Dito sa Pangkol. Yan. So, ayan, yung mga hindi na po napapakinabangan na mga bag, pwede nyo gawing taniman ng halaman, no, like that. So, ayun. Hindi kailangan bumili ng mamahaling paso. So, yan. Improvise lang. Yan. Improvise, improvise lang. Yan. Dati, hindi ko na-appreciate ng mga bulaklak dito. Ngayon, oh, ang mamaha, ano na yan, ha? For sale na yan ngayon. Pero kami, hingi-hingi lang. Tamang hingi lang. Kaya, oh, ayan, wala nang laman kasi kinuha na namin. Diba? Improvise, improvise lang. Yung mga plastic dyan, plastic ng gatas, plastic ng... Huwag itapon, gawing paso. Lumang balde. Mga nakahang lang yan siya. Oh, diba? Nakahang lang.
Ayan, Nuevo vlog yan, mother. Yung lagyan niya dyan na. Mag-isang taon na. Diba? Tagal. Ay, ako kasi.
Sabi mo, may kapalit.
Ay, ito oh. Pwede man yan. Diba? Ganyan. Laklak pa yan, te. Yan, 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 yan siya. Hindi yung katabi niya.
Ito daw sabi, dapat daw ito tinatanggal.
Ayan na lang yung katabi. Ito na lang, oh, yung katabi. Kasi ito na lang ang ito ba?
Eh,
Ayan na lang siya. Ang dami na.
huwag, namumulaklak na eh.
Oh, sige yan. Ayan.
Puputulin ko dito?
Yan, mga sira-sirang ano, balde, galon. Hindi kailangan ang mamahaling paso.
Tumikinis ka doon na ano. Kayo.
Yan. Mga 1.5. Yan. Recycle, recycle.
Huwag ka rin ano! Nakakainis pa ito. Imbis na momentum nga yun eh.
Ang dami-dami niyang pinupost. Ay,
Mga galon ng mga
mabuti lang ito sa pwesto yung pampaugat.
tubig.
Titilay, titilay lang. Ano ka ba?
Sa mga galon na tinatapon, huwag itapon. So, ayan. Yan ang gagawin. Kaysa bibili ka pa ng paso, bumili ka pa ng paso. So, ayan. Oh, baka mami ko. Bakit anong mami mo? Ayan.
Meron ko nga itutusok yan.
Ay, ate, ano yun pa yan? Gupitin mo pa. Hindi, ganyan talaga yan siya, te.
Dito. Yung mismo ugat.
Hindi, ganyan mamamatay din kasi yan yung ugat niya. Ganyan lang yan siya, te. Tapos ididikit mo lang. Balutin mo lang yan ng tela.
Pili-pili lang. Ang magustuhan, mingwit lang.
Susuhi yan dyan.
Ganun ka pala. Kasi matagal, matagal,
Uy, umayos ka naman dyan. Tingnan mo mukha ako.
<laughs> Ayan.
sayang naman, oh. Dapat mismo dun sa ugat. Hindi ka marunong magtupi. Sayang.
Hindi yan.
Ayan.
Para ang lapit-lapit ng bahay ko, lagi ka man dito, di ba?
So, ayan. Pauwi na kami. Bye!
Bye. Bye-bye. Bye. Ingat kayo.